Guys, ayan, magandang umaga po sa inyo. Ayan, alam niyo po ba ito? Kita niyo po ba ito? Ito po ay bunga ng aking langka, na tanim na langka. Ayan. Naisipan kong maggulay. Ayan, magagata tayo ng langka. Babalatan muna natin. Ayan, guys. Ayan. Mga siguro mga, mga tatlong nyug ilalagay ko dito, guys. Salang ko muna palambutin ko muna siya. Ayan, ang dagta. Hmm. Nakapag, ano na po ako sa kabila. Kabila, ano, kasi araw ngayon ng basura, dating ng basura, kaya po uh, maaga ako nakapaglinis na ihanda ko na rin po yung mga basura. Para ilalabas na lang po mamaya. Hindi ko po nilalabas kaagad kasi marami pong mga aso, kakalatin po ng aso yung basura. Kaya ano, mamaya na po, pag tumunog na po yung basura, yung truck ng basura, kaya hindi siya, yan, lalabas na. Yun na po yung hudyat na para ilabas na yung basura. Ayan. Ay, marami ditong ligaw na aso. Oh, wala na aso pala. Ah, mga, mga doggy-doggy. Ayan. Pasensya na po kayo, hindi ako marunong magdala talaga. Ayan. Madagta pati. Todo ano, todo pwersa talaga. Guys. Hmm. Kuskusin natin kasi ang daming dagta. Ayan guys. Nilagyan ko na lang ng oil yung aking kamay. Kaka natanggal yung dagta. Katapos kong maghimay. Himayin ko pa ito.
Guys, ito yung masarap na kainin. Ang isasahog ko po dito ay ano, isdang tambakol guys. Piprito ko muna. So nung namalengke ako ay bumili ako ng dalawang kilo na gano'n, na tambakol. Madilaw na siya guys. Oh. Pero guys, kasi itong langka na to, talagang panggulay lang. Kasi hindi siya maganda, hindi siya makapal. Hindi maganda yung kunat niya. Yung laman niya. Maganda lang ito gulayin. Kaya sa, yung pinsan ko sabi ko, kumuha ka dun, te, pumitas ka, gulayin mo. Kaya nagulay din sila, kumuha sila dito. <laughs> Maliit lang yung kinuha ko, yung katamtaman lang guys, kasi para hindi naman sayang. At dito sa bahay, kumakain naman sila pero hindi talaga total. Ano, kami lang mag-asawa at saka yung anak ng lalaki, yung bunso kong lalaki. Yung isa, yung mga iba, si Jamaya kumakain din. Tsaka si Jason. Ito yung kambal na ko. Napaka, ano, kumakain naman sila, pakonti-konti wala, kung walang ano, tamad silang magluto ng kung anong gusto nilang kainin. Masarap. Nagtitiis silang kainin. Tsaka pag mala-, masarap yung pagkaluto, yan, gusto nila yan. Kumakain sila. Sarap to gata guys. Talagang gata, the best. The best talaga guys ang gata dito. Ayan. Kaya gagataan ko ito. Papabili ako ng tatlong nyog. Tapos papaipon ko yung sabaw. Kasi yung sabaw yung gagamitin ko pang sabaw sa unang, sa unang gata guys. Para masarap yung gulay.
Yun po lagi ang ginagawa ko pag yung magagata po ako. Talagang pinapasahod ko yung sabaw ng niyog. Kasi yun po yung gagamitin ko pang, pang ano, panggata. Sa unang, yung sa kakanggata guys, sa unang piga, yun. Yun ang gagamitin ko sabaw. Para masarap yung ano, manamis-namis guys yung gulay. Lagkit. Talagang ito lang talagang pag ano rito, pag itong niluto mo talagang sobrang dagta. Kaya <laughs> yung mga <laughs> ano dyan, ito lang yung ano, nakaka-relate dito yung mga probinsyana. Ayan, ako po kasi dati, ayan, nakikita ko sa mama ko. Ayan. Pag nagluluto siya nito. Ay, grabe ng lagkit. Kanina, sabi ko doon sa kapitbahay namin, guys, pag gusto nilang kumuha ng mangga, kuha lang sila kasi kaysa naman masayang guys, nalalaglag lang. Ang dami ko na namang napulot ngayon, siguro ano, eh, yung mga anak ko hindi naman kumakain. Ayaw nila yung mga ganun, gusto nila yung ano lang, yung maniba lang. Pero kapag yung malambot na, ayaw na nila yun. Hindi na daw masarap. Kaya, tapos, hindi talaga sila totally kumakain ng pag, ano, ayan. Yan, pasensya na po kayo kasi tsura ko. Kung ano lang po yung ano ko. <laughs> Kung ano lang po yung itsura ko, yun lang po yung ano. Ayan. Ayan. Himayin na natin guys. Urong natin. Ayan. Himayin natin. Tapos pakukuluan ko na to para lumambot. Tsaka ko lalagyan ng gata. Bibilhin ko yung anak ko ng, ng, ng gata ng niyog. Ayan. Sa palengke. Ayan.
Ayan, relate din po ba kayo? Sino nakaka-relate dito sa <laughs> ginagawa ko? Ayan, sino ang may paborito ng langkang gulay? Ayan, comment-comment lang po sa baba. Palambutin ko muna ito. Para masarap ang pagkain. Kanina maaga akong nagising. Naghatid na naman ng aking anak sa trabaho. Kasi madaling araw, alas tres ng madaling araw. Nahatid ko po doon sa trabaho niya. Kasi delikado po. Delikado dyan sila. Ano, pag suluhin mo yung dalaga mong anak. Kaya hinahatid ko po yun. Trabaho. Ang day off niya ay Sunday at saka Monday. Kaya, kaya yung ano ko nga po eh. Kaya hindi kami makagala kasi may pasok yung anak ko nagtatrabaho. Siyempre, pangit naman ano. Yung pinsan ko nga po sa taga Mindoro, niyayaya ako, niyayaya kami pumunta doon. Kaya lang naisip ko kung kami lang mag-asawa ang pupunta doon. Eh, pa, ang isip ko din nandito din sa bahay. Dito din sa mga bata. Dapat pupunta kami si Tonton na dadalhin namin. Kaya lang isip ko, yung mga dalaga ko ba. Yung kasama. Kaya sabi ko sa pinsan ko, next time na lang. Andun na kasi, andun kasi yung isang pinsan. Punta sila doon. Kaya gusto nila sana punta kami doon. Tagal na yun, kaya matagal na nagyayaya yun doon sa kanila. Kaya lang ako, hindi naman ako makaporma ngayon kasi nga, kailangan naman iwanan ko yung mga bata dito.
Tapos, tapos kung ano lang, linggo lang at saka Lunes, di syempre bitin kasi yung isang araw mo biyahe na. Oh, hindi nga kasi nakipaglibing pa ako nung Sunday doon sa uncle ko. Umuhapon na kami dito nakauwi. Tapos yung aking asawa naman ay nag-anuhan sila, busy sila dyan sa H O A. Nung oras na rin sila natapos. Alas kwatro na rin ata, hapon na rin. Kasi nagbilangan pa ata sila. Tapos, ayun, hindi na nga, sabi ko sa asawa ko, next time na lang. Pag yung may oras. Tapos yung pinsan ko nag, nagchat-chat na din, nagchat-chat na siya guys. <laughs> Na ako na, kung matutuloy, sabi ko next time na lang. Kasi nga ano, isip ko, ayun, hapon na, tapos pagod pa ako, wala akong tulog. Napuyat sa ano. Ayan guys. Nakita nyo guys, yung kamay ko, ayan oh, dagta, puro dagta ng langka. Ayan, mamaya lalagyan ko na lang po ng ano, lalagyan ko na, lilinisan ko na lang, lalagyan ko ng oil. Mantika lang ang katapat niyan guys, para matanggal yung dagta. Maaga ko itong inano kasi pakukuluan ko pa. Yung tatlong nyug pabibili ko. Yung tigpo forty. Ayan guys. Mamaya papakita ko po sa inyo pagluto na. Ayan. Buti na lang po guys kasi dito. Yan lang kaniyan guys. Ano tawag doon? Tanim pa ng, kasi mama ko ang tanim talaga niyan eh. Nasa ano na to. Nasa abroad pa ako. Eh, halos uh, ten years ako sa abroad. Ayan. Tapos, ayan, namunga na siya. Pagdating ko, namunga na. Pero hindi nga maganda. Sabi kasi ng mama ko, galing daw yun doon. Bigay daw yan ng ka-senior niya.
Yung langka na yan. Gulayin lang talaga siya guys. Kaya ano, manipis yung ano niya, yung kunab niya. Yan, pero napakinabangan kasi sabi ko nga puputulin ko. <laughs> Kasi nga, sabi ng mama ko, bumili ka ng magandang langka na ano, tapos palitan mo na lang. Palitan mo yan para ano, putulin mo yan, palitan mo. Ayan, malapit na matapos. Ano na lang, limang hiwa na lang. <laughs> Limang piraso na lang. Hihiwain ko ng ganito. Hindi ko na siya hiniwa. Mas maliliit pa kasi pakukuluan ko naman to guys. Ayan. Hello, maligo ka na, Ton.
Ano yan?
Tapos ka na mag-almusal? Yan lang, ka kakain ka ba nito? Gusto mo bang kumain nito?
Kumain na ako.
Ay, nag-almusal ka na?
Hmm.
Almusal na daw siya.
Nagluto si Daddy ng ham.
Hmm. Ham na lang lagi. Dapat kakain ka rin ng gulay.
Siya nga yung nagluto eh.
Ha?
Siya yung nagluto.
Hmm. Huwag kang ano, nakapaa ka dyan, matusok yung paa mo. Asan ba yung tsinelas mo? Huwag mong ikalat yan dyan. Ang gagawin mo? Ah.
Eh, eh.
Maligo ka na dun sa ano. Maligo ka na. Kasi para fresh yung pakiramdam mo. Si kuya mo napaliguan ko na. Ikaw na lang.
Dami guys, oh, di ba isang ano.
Akin na yung Beyblade ko! Akin na! Nakita ko yung kamay mo eh.
Hmm. Ito ko siya sa malaking kaldero ko lilul <laughs> palalambutin. Ayan. Ayan guys, oh, di ba ang dami. Ah, pag naluto to, tiyak mo hanggang bukas to guys. Pag maganda naman po guys ang pagkaluto na hindi kaagad nasisira guys. Tapos i-ano na lang, lalagay na lang sa ref kapag ano. Pero kapag ano, hindi naman po. Mas masarap to kapag yung mainit na. Parang laing lang. Ayan guys, tapos na ako. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan, tapos na ako mag ano guys. Pakukuluan ko na lang to guys. Ayan, at mamaya gagataan natin pag malambot na guys. Ayan. Hanggang dito muna guys. Thank you for watching.